Ito sir, sakit.
Masakit?
Back ko.
Ano nangyari sa'yo? Anong ginawa mo?
Sa mga pagbubuhat ng mga mabibigat.
Kailan pa yan?
Nung nakaraang taon, masakit to, tapos biglang nawawala.
Ngayon,
Pagbaba ko ng galing ano, sa trabaho, ito biglang sumakit na naman. Basta nagbubuhat.
hindi ka makatagal makaupo, tayo, ano?
Hindi, minsan pag umuupo ko ng matagal, tapos pagbubuhat ko, pag tumatayo, sumasakit.
Sige, may short ka? Wala.
Meron.
Oh, sige, ubarin mo.
Tagilid.
Tagilid. Ngayon, in pain si sir eh. Yan. Pag nakaganyan ka, masakit.
Oo, minsan.
Pag ganyan, minsan masakit.
Mm.
Pag ganyan ko,
Hindi.
okay, sige. Hindi pa siya severe. Kumbaga, hindi ka tulad kanina. Ganunin mo lang. Yung kanina nung pumasok, tagilid.
Oo.
Oh, eh, binabaliktad ko yung combo, pero sa'yo, magkaiba kayo. Okay, relax lang. Yan. Yan, kabilang side.
Nagata.
Yaga to.
Lalo to sa pagbubuhat ng mabibigat.
Tuturuan kita mamaya kung paano magbuhat kasi pag nagtatrabaho tayo, katulad niyan, maganda pangangatawan mo. Pag may mga boss-boss ka ro, ipabuhat sa lahat ng mabigat eh.
Kaya,
Kasi tinitignan yung physical na anyo mo eh. Pero hindi niya alam, bumigay na yung balakang mo. Kabubuhat. Kasi kung sino yung malalaki, yan <laughs> yan pinabubuhat na mabigat. Okay, dapa ka.
Trabaho na.
Pero mamaya tuturuan kita ng technique sa pagbubuhat. Kailangan hindi nakaalanganin yung paa mo. Kahit mabigat ang ibuhat mo, kailangan balance. Kasi lulumpuhin ka nito. Ilang taon ka na ba?
29.
29. Bata-bata pa. Relax lang. Naipasa mo pre. Ha?
Hindi pa, mamaya na lang.
Para kung bumulusok yung ano natin.
Buhat.
Kaya dyan ka lang.
Taas mo yung balakang mo, sir. Okay po. Dalawa kami niyan, sir.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Baka lang.
Ay.
Yan, huwag ka muna tumayo dyan. Yan ka lang. Ngayon ito, mangyayari niyan. Idol, siyempre, nagtatrabaho tayo eh. Hindi naman tayo pwede mawala ng trabaho eh. Kunyari, ano bang kadalasan binubuhat mo?
Ano, mga mabibigat na ano, sa halimbawa makina ng ano,
Makina ng?
nasa barko sa
Oh. Pagka, kunyari, yan, mga tools. Sabihin natin yung tools na mabigat. Pag binuhat mo yung, wag ka nakapaganito. Yung pag ganito. Tapatan mo. Tapatan mo. Kasi, siyempre, hindi natin maiwasan. Hindi ka pa nakapagpa-check up nung ano eh, hindi ka pa nakapagpa-MRI. Hindi mo alam kung ilan yung pumutok dyan. Pandepensa lang muna para sa pansamantala. Tandaan mo, huwag mauna yung sampa mo. Tapatan mo yung bubuhatin mo kahit gaano kabigat yan. Makina, di ba? Minsan, yung mga pyesa nun, pag binaklas, malalaki na eh.
Nasa kabilang kilo na eh.
Yan. Ipantay mo lang yung paa mo.
Dapat.
Para katulad na yung sa legs mo. Kasi wala nang ganito sa barko pag namilay ka ron.
Yeah.
Katagalan, pababain ka ng kapitan mo or ng chief engineer mo kung anong, kung ME ka man o ano. Lagyan ka ng red flag nun, masira yung career mo. Kaya kailangan depensahan mo. Okay, nakakabuhat ka pero hindi ka naman mamadaliin nun eh. Ang mahalaga na trabaho mo eh.
Ng trabaho.
Okay? Kasi pagka nakitaan ka ng pipilay-pilay ka sa loob ng barko,
Gagawa ng ano.
eh syempre, kaysa mamroblema yung buong crew ng barko, pababain ka, isa ka lang eh. Papapalitan ka nun. Kaya kailangan sa pagbubuhat. Tapos, ganito. Pagtayo mo mamaya, may tuturo pa ako sa'yo. Kada pagising mo, siyempre, bugbog tayo sa umaga eh. Trabaho, shifting nyo, tayo ka, tagilid ka muna bago tumayo. Ganito, sige, tayo ka. Pagising mo sa umaga, ganito, idol. Sige, sige. Lakasan mo konti. Kabila. Yan lang, tag-isa lang. Upo ka. Makakaramdam ka ng pag ano yan, makakaramdam ka ng ginhawa ka, ganyan. Tapos, siyempre, darating tayo sa may malamig na panahon. Diba? Siyempre, umiikot ng barko. Depende kung anong ruta nyo, kung matapat ka sa malamig na panahon. Kahit pa paano magbaon ka ng pao. Panghaplos sa balakang. Okay? Gets mo ha?
Sa kabilaan.
Tag-isa lang. Tapos, pag magbubuhat tayo, tapatan mo yung ano. Huwag ka magbubuhat ng mauna yung ano. Tapatan mo, kahit mabigat yan. Ang mahalaga, balance. May tulong ng legs.
Balance daw.
Pag walang tulong ng legs, malumpo ka. Okay? Sige. Check mo ngayon, oh.
Parang okay na.
Okay na. <laughs>
<laughs> Yung minsan pag namumupo ko dito, pag tumatayo, sumasakit dito eh.
Oo. Eh kasi nga, wala sa balance yung ano, may mga pumutok niya. Pero pag naibalik ko yan,
Mm.
finish ka na. Okay? Para ma-maintain mo pag nasa barko ka, ha?
Lalo na bukas, balik na naman.
Sige, okay. Ingat ka.
Ay, pwede ka maligo.
Bukas ka naman.